Ito po yung I D ng U G B. Ah, malungkot man pag-usapan, pero lahat po tayo ay tutungo dito. Itong mortuary po, kapag ang lehitimong, ah, kapatid ng Guardians at nakaanib sa U G B, kapag siya po ay, ah, yumao, namatay ng natural death, ibig sabihin ng natural death, namatay, nagkasakit, makakakuha po siya ng limang libo kung hindi po expire ang I D nyo. Yung accidental death naman po, kapag namatay siya sa aksidente, hindi natin inaasahan, makakakuha po siya ng sampung libo. Sa U G B po, ibigay nyo po, ah, ibilin nyo, alam yung I D, alam naman ang namumuno yan kung kayo eh, legit na kasapi, hahanapin niya ng mga pinuno nyo at ipipresenta yan kay, ah, Chairman C I D at siya naman ang magpa-follow up sa U G B para makuha yung inyong benepisyo. Yan po ay I D, kumbaga parang tinatawag natin itong life insurance. Dahil lahat naman tayo ipapanaw, mahirap naman yung tayo mawawala, yung maiiwan natin eh kahit papano, merong gagastusin sa paunang gabi. Hindi yung magpapakalat pa ng yellow papers, pakakain lang sa mga naglalamay. May makukuha na po mismo sa U G B. Yun lamang po, ito po yung pinaliwanag niya na kasama dun sa five hundred na inyong babayaran. U G B I D po yan. Legit po. Ah, at isa pa rin po sa, ah, nais kong ipaalam sa inyo, ang U G B po ay, ah, kasapi na po, ah, tinanggap na ng COMELEC. Tayo po ay, ah, kasali sa darating na halalan sa Mayo. U G B Party List, pero hindi po Universal Guardians Brotherhood, kung hindi Union ng mga Gabay ng Bayan. Kasama po tayo nun. Party List U G B. Pinromote ko lang.
Okay. Pwede ninyo, kung masikmura niyo yung patay na ihulog ulit. Tapos ipa... Hindi, totoo yan. Sinabi ni Pangulo po yan. Kung gusto niyo magdodoble.
Bagi,
Double dead.
Double dead na yun, sir.
oh, double dead niya. Kung masikmura ninyo. Yan lang sinasabi. Kasi, kasi nakukulangan kayo sa sampung libo.
Ultimate.
Oh, yan. Kung masikmura nyo, di tutulak nyo ulit. Kung masikmura nyo lang, doble, magiging twenty mil. Di limpak-limpak pera.
Eh kung asawa naman niya yung gaga- gagawa nun, ikaw na lang para dalawa ten
Hindi
Pero ano na mga
thousand.
naman.
kapatid ha, Ma- makakatanggap
Yan lang.
Dalawa ten thousand yun.
kayo ng tulong na sa U G B, meron pa sa national. Lahat ng branches po yun. Ha, malinaw ha, baka akala nyo pag namatay si member, dito lang. Lahat po ng branches na nakapaloob po sa G U C, G J C ay magpapa, yung nga po yung sabi kong five hundred na maghati-hati ng all branches. Na, para malinaw. Now, nabanggit na rin lang po ang U G B. Hindi namin, ah, karagdagan po ito mga kapatid, no? Hindi po natin, hindi po namin kayo binuo dito para sabihin ginagamit sa party list. No, kapatid, ang namumuno po sa U G B, Guardian. Ang U G B po, Guardian. Tayo po ang gumagamit diyan kasi gusto natin magkaroon ng boses sa kamara, sa konseho, para magkaroon po tayo ng tinig. Sa tatak mong triangular, ano po ang, na, ang letter U?
Unity.
Ah, unity, united, sa tagal pagkakaisa. Sa tingin niyo po ba? Pinaupo natin, pinatakbo natin ang U G B na Guardians, party list na yan. Tapos hindi tayo makikiisa. Ano pang silbi ng tatak mo sa balikat kung hindi ka rin makikiisa?
Ma.
Di po ba? Magkaisa po tayo. Tandaan ninyo ha, pag kayo sinasabihan dyan, ginagamit na kayo, huwag kayo mag-ano, di po namin kayo ginagamit. Mag-isip ka naman. Sige, boto mo si Diwata, bibigyan ka ng pares nun. Kasi pag ito po, napaupo natin yan sa kamara, madali po tayo makakalapit. Bakit? May pamunuan na mahawak sa inyo.
Marami siyang
At meron din pamunuan sa taas. At meron yung pamunuan sa pinakataas pa. So alam natin yung flow ng pagtakbo. Di ba? Kasi kaya natin pinapatakbo ang U G B, Union ng mga Gabay ng Bayan, para nang sa ganon, yung mga buwis natin ibinibigay sa gobyerno, mapakinabangan din naman po natin.
para makatulong sa atin. Mapakinabangan natin. Maibalik.
Di ba? Mapakinabangan po natin. Kaya nga sabi nga dito eh, sabi nga po natin mga kapatid, Bangon Guardians, tayo naman. Di po ba? Kaya huwag niyo po isipin na, kasi kahit hindi po yan tumakbo at tinatag ito, andito po, andito pa rin po kami. Kasi ang programa nilalatag namin sa inyo rito, yung papasukan ninyo, ano ba mga meron dito. Hindi po ba? Siyempre, dahil nabanggit na naman, naman akin yan, guardians ka, siyempre, makiisa ka.
Kahit sa mga sibilyan nakakilala mo dyan, kumari mo. Mare, patulong naman. Ma, ma ano kami, na makaupo kami. Dahil pag naupo yan, kahit sibilyan ka, matutulungan ka ng kapatirang guardian.
Meron. May, meron I D na kahit civilian binibigyan.
Pwede natin ilapit yan sa taas.
Meron ba, di ba?
Tama yun, tama yun.
Meron, di ba?
Di po ba?
Chris, may, meron na I D na pa, di ba may I D na Na?
Makamag-anak ninyo. Paliwanag niyo po yan.
Yung binibigay na kahit hindi ka mag-anak, binibigay.
So malinaw na po tayo sa membership fee at sa inyong
Wala,
Meron, di ba?
mga butaw.
humihingi nga ako dito nun. Hindi ako
Sa
Wala na.
nabigyan.
inyo po ba, kaya niyo po bang gampanan po yun?
Dami.
Dami pa doon.
Hindi naman eh. Di ba nung ano sabi mo, mag bibigay ka ng
Po ba? Kaya po yan. Kasi kaya mo nga bumili ng mga sigarilyo araw-araw eh. Kaya mo nga mag-inom eh. Yan pa kaya, buwan-buwan lang po yan.
yung ano, pamum pamumudmud na yung papel na I D.
Ano po?
Hmm, parang, oh, parang I D.
O, parang papel.
So, klaro. Now, ayun na po yung mga benepisyo. Nabanggit ko na, di ba? So, konti lang pala ng benepisyo, ano? Konti lang. Ito pa pong karagdagan. Sa tulong din po ng ating katuwang, kami po ay nag-usap at inasikaso po natin yan at nakadaupang palad natin mismo yung company, yung kumpanya ng life insurance. So, ibig sabihin, bukod po sa mga nabanggit kong mga tulungan ng mga branches sa U D B, ang G U C J C P I I at ang G I F B S I ay nakipag-coordinate po at sa company para sa inyo pong, ah, sa, hindi na pala sa inyo, kasama pala ako doon, sa ating life insurance.
Malinaw. Libre pa, malinaw. Malinaw.
Magkano po ang life insurance na kinuha po natin? one hundred thirty-two pesos. Isang taon. Diba? Accident insurance ang kinuha po natin. In one year po yon, manghihinayang ka pa ba sa one hundred thirty-two pesos mo? Diba? Isang taon lang naman yan eh.
Tao lang magbibigay niyan.
Oh. Tama? Ngayon, doon sa one hundred thirty-two na yan, hanggang magkano ang pwede natin ma- ma-claim sa company? Hanggang fifty thousand. Yun po, isa pa pong karagdagan na ginagawa po ng pamunuan ng G U C, ah, ng G U C J C P I I and G I F B S I. Nababahaan, nasusunugan. Tama? May mga kapatid tayo na nasusunugan ng bahay. Paano po ba tayo makakatulong nang hindi naman natin kailangan dumukot sa bulsa? Po ba?
Yung nakalako.
Gumawa pa rin po ng programa ang G U C J C P I I at ang G I F B S I na ito nga po, yung tinatawag natin, barya mo, tulong ko, alalay sa kapatid. Yan, nakita may mga one hundred. Ano yung sinasabi kong mga bagay na hindi binibigyan ng halaga, pero bibigyan natin ng halaga na makakatulong sa iba.
So mga kapatid, diba? Maglakad ka. Diba hindi mo ito pinapansin? Tama? Hindi nyo ito pinapansin eh. Pero ako honestly, lahat yung pulot ko lang po yan. Pero biro po. Kasi ang trabaho ko po, nasa field po ako sa kalsada. Babahi-bahi po ako. Pag nakakita ako, dinadampot ko. Ito po, pag ito nalikom natin ng lahat ng mga branches po natin at napagsama-sama po natin yan, kaya na po natin tumulong nang hindi mabubutas ang bulsa ng mga miyembro natin. Kasi yung bagay na hindi binigyan ng halaga, tayo ang nagbigay ng halaga. Tama? Kano to? forty pesos na po yan. Ako pa lang po ito ha. Eh paano pa kaya kayo kung nakiisa? Tama?
Saka ito, sample, sino mahilig dito? Ibenta niyo yan, may lalagay na kayo doon.
Tama, di ba?
Diba? Kesa itatapon nyo lang.
Kasi ito, ipapapalit natin ito eh. Pag napapalitan natin ito, i-record naman ng treasurer, magiging ganito na po siya. Kahit yung ganito po, naka-audit po yan. Kala po ninyo, hindi mo, hindi namin ginagalaw yan, selyado po yan. Kasi ito para lamang ito sa mga programa. Ano pa pong programa nakapaloob dito? Halimbawa po ang Sapinit, gusto niyo po magpa-feeding program nang hindi gagalawin ang pondo ng Sapinit at hindi kayo bubunot, ito po. Yes po. Ito po gagamitin natin. Tama? Ito po yan. Kung gusto niyo po mag-clean up drive, pang merienda, dito po. Kukunin po natin dito. O, Pangulo, ay, ito ang uh, five hundred, pamerienda mo sa mga membro mo na nag, nag-clean up drive dito. O di hindi kayo bumunot, hindi niyo pa ginalaw yung pondo ninyo rito. Tama po? Lahat ng, hindi lang po ito G I F S I ha, lahat ng branches po pwede pong lumapit pag nakita po natin ito ay may sapat na na makatulong. No? Ganun po yun. So, klaro. Sana, ang Sapinit ay maasahan din po namin sa programang ito. Makakaasa po ba kami sa mga taga Sapinit?
Opo.
Salamat. Ngayon, sa aming mga nabanggit, tayo po ba ay may mga katanungan pa?
Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming Ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians.
Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians.
Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians.
Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang Tropang Guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang Guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang Guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano, kami ay masaya na makatulong sa inyo. Kaya tuloy lang kung anong naumpisahan, ang magandang hangarin ng kapatiran. Ito ang Guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa huling patak ng aming dugo.
Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa Dito sa aming samahan, walang iwanan sa Tropang Guardians.
Aming ipaglalaban kung ano ang tama, yan ang aming kapatiran, kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ng pagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalong pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin mga maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Magigiting matapat tagapagtanggol ng bansa at sa ating mga pamilya, di nagpabaya para sa bayan, kapwa-tao at sa ating kapatiran, bantay ng katahimikan dito sa ating lipunan. Kaya huwag kalimutan ating ama sa itaas. Sa lahat ng guardian, siya ang nagbibigay lakas.
Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Ito ang Tropang Guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa Tropang Guardians.